Shout out mga ka-idol, lagi po si nanay na kaupod ko ngayon, kasama ko ngayon na gusto niyang kamustahin ng mga kaanakan niya doon sa Manila. Kasi mga ilang taon na po na hindi sila nakikita. Nay, sino po pangalan mo, Nay? Anong pangalan mo, Nay?
Ada Ada.
Pangalan mo, Nay? Pangalan mo?
Ay butang lagbing.
Bing.
Tampos.
Okay. Ano po masasabi mo sa mga kaanakan mo sa Manila, Nay?
Ay, kumusta na lang?
Para makita nila. Okay.
Gurang na ko.
Ilang taon ka na ngayon, Nay?
70.
70 years old si nanay. Sa mga kanakan ni nanay, andito po si nanay ngayon, kasama ko dito sa Aroroy, Masbate.
Ada pa din mo. Ada.
Salamat. Maraming salamat.
Ada magani ko sa higad.
Okay, thank you. Shout out mga ka-idol, lagi po si nanay na kaupod ko ngayon, kasama ko ngayon na gusto niyang kamustahin ng mga kaanakan niya doon sa Manila. Kasi mga ilang taon na po na hindi sila nakikita. Nay, sino po pangalan mo, Nay? Anong pangalan mo, Nay?
Ada Ada.
Pangalan mo, Nay? Pangalan mo?
Ay butang lagbing.
Bing.
Tampos.
Okay. Ano po masasabi mo sa mga kaanakan mo sa Manila, Nay?
Ay, kumusta na lang?
Para makita nila. Okay.
Gurang na ko.
Ilang taon ka na ngayon, Nay?
70.
70 years old si nanay. Sa mga kanakan ni nanay, andito po si nanay ngayon, kasama ko dito sa Aroroy, Masbate.
Ada pa din mo. Ada.
Salamat. Maraming salamat.
Ada magani ko sa higad.
Okay, thank you.